Excuse me, ate.
Ano ba yan, Pauline? Hanggang sa bahay naglilinis ka? Ilang taon na bang punas-punas ng sahig? Nakakahiya.
Bakit, ate? Ano po bang nakakahiya sa ginagawa ko eh? Marangal naman to, di ba?
Marangal? Hanggang sa bahay naglilinis ka. Janitress ka pa rin hanggang sa bahay. Alam mo, kung ako sa'yo, naghahanap ako ng mayamang lalaki, yung kaya kang buhayin. Kasi sa buhay, hindi puro tiyaga lang.
Ano itong naririnig ko? Ha? Minamalit mo yung trabaho niya? Eh bakit? May trabaho ka ba? Di ba wala naman? Baka nakakalimutan mo. Si Pauline ang bumubuhay sa pamilya natin.
Eh di siya na. Siya na lang lagi yung bida, di ba? Siya yung bayani. Magsama-sama nga kayo.
Eh di ba? Tigilan mo si Pauline. Imbis na ikaw maglinis sa bahay eh. Si Pauline pa inuutusan mo. Wala ka nang ginawa kundi pahaba ng uso. Umalis ka na!
Sama kayo.
Alam mo, pasensya mo na si Maricar ha. Pero isipin mo lagi na marangal yung trabaho mo. At walang masama doon.
Opo, kuya.
Hayaan mo, pag nakahanap na si Kuya ng work, hindi ka na magtatrabaho.
Thank you po, kuya.
Sige na, magpahinga ka na doon. Ako na dito.
Salamat po.
Uy, huwag mo nang intindihin yun. Ganun talaga si Maricar. Lalo na pag-inggit. Huwag mo intindihin yun.
Alam mo, di ko na siya maintindihan kasi, alam mo, magkapatid tayo. Magkapatid kami. Pero bakit parang wala akong karapatang maging matagumpay sa buhay?
Alam mo, minsan yung mga taong ayaw sa'yo, siya pa yung takot maiwan.
Ah, basta.
Gusto ko, in the future, kahit simpleng tao lang ako, kahit ganito lang ako, magiging matagumpay ako sa sarili kong sikap. Na hindi nang judge ng iba.
Kahoy lang. Tama yan. Asenso ka talaga sa ganyang mindset, Pam. Huwag kang mag-alala, nandito lang kami, mga kapatid mo. Huwag ka na umiyak. Huwag ka nga dito.
Salamat, kuya.
Inumin mo na yung juice mo.
Ano ba to? Iced tea? Tamis? Thank you.
Diyan na. Ay, nagugutom na ako.
Ay, ano ba yan? Ang dumi-dumi naman dito. Klaseng restaurant to. Ano ka ba naman, sis? Dito ka ba talaga pumunta ng restaurant? Alam naman na, puputsug yung restaurant to sa lugar natin.
Masarap naman yung pagkain dito eh. Linisin mo na lang ang arte mo.
Hoy, hindi ako pumunta dito para gawing, ano, waitress or janitress, no? Ano tagalinis dito? Tawagin natin yung waiter.
Good morning po. Ate?
Ay, oo nga. Dito nga pala nagtatrabaho yung kapatid mo na waitress, janitress, no? Ay, ano ba yan? Hindi ka man lang naghanap ng, alam mo na, yung matinong trabaho. Hindi yung ganyan. Tingnan mo, oh. Yung itsura mo.
Hayaan mo na. Ganyan talaga yan. Nagpupumilit magtagumpay kahit alam ko namang hanggang dito lang siya.
<laughs> Saan?
Hanggang dito lang. Hanggang waitress lang.
<laughs> Ang ko dyan, sis. Ah, alam mo yung mga waitress na yan, yung mga hampas lupa yan, eh, yung mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral, yung mga wala mararating sa buhay, yung habang buhay na nasa mababa. Yung kagaya niya. Tsaka ikaw, matanong na kita. Bakit hindi ka kasi nag-aral na mabuti? Hindi sana, di ba, nagkaroon ka ng magandang trabaho? Hindi yung ganyan.
Ate, wag niyo naman po akong ganyanin, no. Hindi po ba nandito kayo para kumain? Nagtatrabaho lang naman po ako eh.
Ay, <laughs> naku, nagkakamali ka. Nandito lang talaga kami para laitin ka. Hindi pagkain yung sadya namin ikaw.
Alam mo, kunin mo na lang yung orders namin, no? Bilisan mo.
Ah, sige po, dalan ko muna po kayo ng mga plato.
<laughs> Ano ba yan, sis?
Ayos, ayos.
<laughs> Ano? Ba't ganyan rin kapatid mo?
Ay, naku. Ganyan talaga pag hindi nakapag-aral.
Ito po.
Hoy, tama ka ba? Asan na yung pagkain? Bakit puro kutsara tindor?
Wait lang lang.
Yan kakainin namin? Ikaw, isungal ko kaya sa bibig mo yan.
Pati, kuha na mo kami ng tubig. Bagal na ng service, wala pang water.
15 minutes lang po.
Ah.
Medyo madami po kasing orders.
Ganyan na ba talaga kalakas yung boses mo? Pipi ka ba? Ano ba naman klaseng customer service yung binibigay mo? Hindi mo ba nakikita? Customer kami dito, kaya dapat binibigyan mo kami ng magandang customer service. Hindi yung ganyan, para kang tanga, kumakausap ng hangin.
Kaya nga, Pao, bilisan mo na lang. Nagugutom na kami.
Tingnan mo, nagugutom na yung Disney princess.
Pasensya na po. Oh. Paki-wait na lang po. Saglit na saglit lang po. Dami po kasing orders eh.
Bilisan mo!
Pasensya na po.
Uy, Pauline, ikaw pala. Ngayon ko lang nalaman na ikaw pala yung bagong supervisor na promoted dito.
What?
Supervisor?
Supervisor? Sino ito?
Oo, si Pauline. Promoted siya.
<laughs> Nagpapatawa ba yung restaurant na to? <laughs> Paano mo-promote yan? Eh, tingnan mo yung itsura niyan. Waitress lang yan. Bakit? Nagbigay ba yan ng magandang customer service dito? Eh, ngayon pa nga, palpak na eh.
Hindi wala nga pinag-aralan yan eh.
Grabe naman kayo makapanghusga sa tao. Hindi niyo pa alam kung anong ginagawa niya sa buhay.
<laughs> Alam mo sis, pag nasasalta ka na, nanginginig yung bibig mo, bakit ka? Kinakabahan ka ba?
Kinakabahan yata.
<laughs> Pero nakakatawa, no? Alam mo, lakas ng trip. Eto magiging supervisor? Itsura nito?
Kaya mo na sila, Ban. Buti pa ikaw, nabalitaan mo. Actually, hindi ko din na-expect eh, pero masaya ako ngayon.
Eh, di malakas yung 24 oras na signal sa kanila kasi nabalitaan niya.
Actually, tama yung mindset ni Pauline na gano'n. Umasenso siya dahil sa kabutihan niya. Hindi sa iba dito na puro kayabangan na lang ang nasa isip. Ay, nako.
Pinaparinggan mo ako?
Tamaan ka ba?
Aba, sino ka ba? Tsaka bakit nangingialam ka? Ano ka ba dito?
Kapatid lang naman ako ni Pauline.
Eh, ano posisyon mo dito? Di ba? Wala naman, di ba? Oh, ano, bakit hindi ka makapagsalita? Pumasok-pasok ka dito? Tapos makikipag-usap ka sa amin? Hindi mo ba ako kilala? VIP ako dito. Tapos ganyan, mag-interrupt ka, sasabihin mo na ganyan, na-promote siya. Wala akong pakialam. Ano pakialam ko?
Pauline, patunayan mo sa kanila kung bakit ka naging supervisor dito sa restaurant na to.
Ma'am, if hindi po kayo kakain dito, pwede na po kayo makaalis. Since wala naman po kayong in-order pa and puro dakdak lang po kayo.
Do you think I will follow your standard? Hmm? Why are you laughing? Are you ignorant?
Hindi po, ma'am. Yun na po kasi yung rules dito. Pwede na po kayo makalis kung hindi naman po kayo o-order or kakain. If lalait-laitin niyo lang po ako, pwede na po kayong umalis.
Ay nako, tara na nga, umalis na lang tayo.
Sige.
Margarita, tara na!
Alis na kayo dito sa restaurant.
Ito naman si Maricar.
Tara na! Bilisan mo!
Akala ko ba ikaw yung kontrabida dito? Eh wala ka naman pala nasabi. Si Maricar?
Umalis ka na.
Bad script, poor dialogue.
Salamat ah.
Walang alam. Yan mo yun.
Muntik na ako dun.
Siya, una na ako.
Sige, tapusin ko lang yung shift ko dito.
Sige, maingat ka.
Thank you, Van.
Alam mo, sumusobran talaga yung kapatid mo eh.
Lahat na lang. Lahat na lang sila. Kumakampi kay Pauline. Kailan ba nila ako makikita?
Ate?
Hoy, tigilan mo yung kakadrama mo. Pwede ba? Huwag mo ikumpara yung sarili mo kay Pauline. Eh, wala ka naman ginawa eh. Puro na lang yung pagbibisyo mo. Pagbabar mo. Wala ka na nga maitulong sa bahay. Yan pa inutupag mo.
Puro na lang, Pauline! Diyan kayo magaling eh! Siya na lang lagi yung bayani! Siya na lang lagi yung magaling! Ako! Kailan niyo ba makikita?
Ate, tama na. Kahit anong mangyari, pamilya pa rin tayo, di ba? Pero, oo.
Pamilya!
Pero dapat nga eh. Bago mo ako saktan ng ganito, tinitingnan mo muna kung tama yung ginagawa mo. Hindi yung puro husga ka na lang sa akin. Okay ka lang, ate?
Pasensya na, Pauline, ah. Masyado lang ako nilamon ng inggit. Palagi ikaw na lang yung nakikita. Ikaw yung laging magaling, bayani. Tapos ako, wala.
Alam mo, Maricar, lahat naman tayo dito, magkakapatid. Dapat nga, magtutulungan tayo dito eh. Hindi tayo nag-iinggitan. Alam mo, Maricar, hindi naman huli ang lahat eh. Pwede mo babaguhin yung sarili mo. Tsaka, nandito naman kami bilang kuya at ate mo.
Tama. Pamilya pa rin tayo. Kaya okay lang yan, ate. Tumayo ka na dyan. Maglinis ka na ng mukha mo. Tingnan mo.
Alam mo pa, oh, proud na proud kami sa'yo. Biruin mo, dati, isa kang waitress, pero ngayon, ikaw na yung amo dito.
Oo, successful ka na.
At pinapatakbo natin to. Ng sama-sama.
Exactly. Kaya ngayon, let's toast a wine. Let's celebrate.
Okay.
Oh,
Oh, basa pa to. Dito na to.
mukhang may bisita ata tayo ah.
Uy, Maricar!
Ate?
Kuya,
Upo ka muna.
gusto ko lang din makita yung success nyo ng restaurant. Masaya ako kahit, alam niyo na, naging salbahe ako noon. Masaya ako sa success nyo ngayon.
Okay lang yun, ate. Gusto mo ba sumali din sa amin? Tumulong sa amin, dito, sa resto.
Okay lang ba? Parang hindi na karapat dapat.
Ano ka ba, ate? Okay lang yun. Ang gusto ko nga eh, kung magpapatakbo tayo nito, itong business na to, gusto ko yung pamilyang may pagkakaunawan, tsaka pagpapakumbaba. Hindi ba maganda yon?
Basta, Maricar, ipangako mo ah, na magbabago ka na.
Opo, kuya. Salamat, Pao, ha?
Okay lang yan, ate.
Salamat, kuya. Thank you, Van.
Welcome! So, paano? Umpisahan na natin tong day na to. Tara. Wanna cheers?
Oh. Oh, cheers! Para sa tagumpay!
Cheers!
Victory!
For the victory!
Victory!
For the victory!
Victory! Okay.
Vector.